Mga netizen, patuloy na dinudumog ang puntod ni Rico Yan na tila tourist spot. Kung bakit trending ang pumanaw na aktor, alamin. Mahigit dalawang dekada na ang lumipas nang pumanaw ang aktor na si Rico Yan. Ngunit patuloy pa rin siyang nananatili sa puso ng kanyang mga tagahanga at ng Gen Z. Mabilis na kumalat sa social media ang videos at pictures ng ilang netizen, partikular na mga kabataan, na tila ginagawang tourist spot ang puntod ng 90s heartthrob. Ngunit bakit nga ba viral ngayon si Rico Yan? Tara, alamin natin. Bago nangyari ang naturang trend, muling lumutang sa TikTok ang ilang clips ng mga sikat na pelikula ni Rico. Dahil sa kanyang charming at boy next door looks, agad niyang naakit ang bagong henerasyon ng mga tagahanga. Kaya habang trending siya online, ganun din ang pagbisita sa kanyang puntod sa Manila Memorial Park sa Parañaque. Hati naman ang opinyon ng mga netizen at maging ang ilang mga celebrities dito. Bagamat sa una ay nagsimula ito bilang katuwaan, marami ang kumundina sa mga pumupunta sa puntod ng aktor dahil hindi na umano nila nirerespeto ang yumao at sa halip ginagawa na lamang ito para sa social media clout at content. Para rin sa ibang netizen, weird at creepy ang ginagawa ng mga tagahanga ni Rico. Matatandaang may kumalat na TikTok video kung saan makikita ang isang content creator na hinahaplos at niyayakap pa ang puntod ng aktor. Ani ng mga netizen, dinaig pa nito ang kamag-anak. Ngunit ang mismong pamilya ni Rico wala namang nakikitang problema sa patuloy na pagdagsa ng fans sa puntod. Ayon sa nakatatandang kapatid ng aktor na si Bobby Yan, sinabi sa kanila ng caretaker na wala naman silang dapat ikabahala dahil tahimik at magagalang umano ang bumibisita sa sementeryo. Hindi na rin daw bago sa kanila ang madalas na pagdalaw ng fans sa puntod ng aktor. Sabi nga ni Bobby, we welcome po anyone from anywhere. Ngunit ikaw, ano ang opinion mo sa patuloy na pagdagsa ng mga tagahanga ni Rico Yan sa kanyang puntod?
DWIZ Research Report. Report.